Tinubuan na ako ng balbas dito. Siguro malapit na rin yung ano. Okay. Ayan na. Marami akong i-update sa inyo. Naku, ito namang si O G Bratinela. Oh. Masyadong iyakin. Ayan. Habang inaantay ko yung mga kababayan natin, kakain muna ako ng ice cream, ha? Nasaan na ba kayo? Good morning, good morning sa inyo. Iniwan ko na si President doon. Ay, pag-party pa eh. Ay, umalis. Iniwan ko na si President doon sa, ano, sa stadium. Ayaw umalis ni President eh. Eh, tinatapos pa yung party doon. Eh, ako, sige, bahala ka dyan. Hmm. Pag-usapan natin tong si O G Bratinela. <laughs> O G Bratinela. <laughs> Ano ba ibig sabihin ng O G? Original Gahaman. <laughs> Ayan, ano. Hello po, Ma'am Regina. Hello po sa inyo. Nandito po ako sa Ilocos. Sino taga Ilocos sa inyo? Oh, nasa Ilocos ako ngayon, guys. Pero hindi ko sasabihin kung nasan ako. Hmm. Nasa Ilocos po ako ngayon. Hmm. Ito ha. Pag-usapan natin to. Una kong lilitisin, itong usapin kay Bratinela. <laughs> O G Bratinela. <laughs> Matindi to, boss. Engine Tech P H, shoutout po. Hello, good morning po, uh, Tita Lily Ragasa and Ludi Pamilar. Ito mga kababayan ko, no. May mensahe ako kay Bratinela. Kung ayaw mo nasasabihan ka ng Bratinela ng ating uh, mga netizen, no? Ayaw mong bansagan ka ng Bratinela, umayos ka. Saan ka sa Ilocos, bossing? Andito ako sa may Laoag. Kasama ko si Pangulo kanina. Ayan. Nasa Laoag ako ngayon, nasa Laoag. Nasa Laoag kami. Hmm. Andun ako na sa stadium. No? Anyway, tuloy ko to. Itong si O G Bratinela, kung ayaw mo nasasabihan ka ng spoiled brat, no? Ayusin mo buhay mo. Ayusin mo pagtrato mo sa tao. Hindi yung pinalaki ka ng ano, ng magulang mo na gano'n na nambabraso ng tao, mambabraso ka na rin.
Kaya ka binabansagan na spoiled brat. Okay? Kung ayaw mo binabansagan ka na spoiled brat ka, eh, makitungo ka sa tao ng tama. Di ba? Tama mga kapatid? Sa kamara, tignan mo. Binastos mo yung mga kongresista natin. Karapatan naman nila magtanong. Di ba? Kasi ganito yan eh. Bakit ka nagiging spoiled brat? Okay? Pag hindi mo nakukuha yung gusto mo, nagwawala ka. Tama? Pag hindi mo nakukuha yung gusto mo, nagwawala ka. Di ba? Anong hindi mo nakuha? Number one, gusto mo imahimayin ko dito? Hindi mo nakuha budget. Bakit budget ang sinasabi ko? One of the reason kung bakit, bakit pine-question ka ng kamara? Ang gusto mong mangyari, kukuha ka ng two point five billion pesos budget sa ating pamahalaan at gagawin mo yung ginagawa ng D S W D. Huy, Bratinela, gumising ka. Hindi mo trabaho yan. Excuse. Hindi mo trabaho yan. Okay? Hindi mo trabaho ang mamigay ng ayuda o tulong burial sa mga nangangailangan. Ang trabaho yan ng D S W D, hindi ng bise. Oh. 'Di ba? Hindi trabaho ng bise yan. Ha? Huwag tayo mag-anga-angahan. Kaya, kaya ka kine-question ng Kongreso because gusto mo magtatayo ka ng ano, yung pag may humihingi sa'yo ng uh, pangpalibing, meron ka rin. Burial assistant. Meron ka din ng ano, ang gusto mong mangyari, meron ka rin ng medical uh, concerns. Kailangan pag may disaster, andudun ka rin.
Naliligo kasi ako.
Putya, hindi mo trabaho yun. Okay?
Sa
Bratinela, hindi mo trabaho yun. Ang trabaho mo, humaligi.
naliligo pala pagpasok.
Kung sakasakaling wala na yung presidente. Panindigan mo na yung designated survivor ka. O, di ba, Bratinela? O. Sa channel ko, papangalanan kitang O G Bratinela. Ano ba yung ibig sabihin na O G? Original Gahaman Bratinela. <laughs> Di ba? Oo. Saan ka tumuloy, Koy? Hindi ko pwedeng banggitin sa live eh. Pasensya na. Hindi ko pwedeng banggitin sa live. Kasi malalaman. Hmm.
Para maano tayo. Meron tayo ng C R eh.
Maliit lang ang Laoag.
Di ba? Yan sinasabi ko, mga kapatid, no? Ang gusto ng ang gusto ng opisina ni Bratinela, parang kagaya sa D S W D. May ginagawa dito, may ginagawa doon, nagbibigay ng ganito. Gusto niya ganun din siya. Kung hindi mapagbigyan ng budget niya, nagwawala siya. Ganyan ang spoiled brat. Kasi inuupakan. Di ba? <coughs> Mm. Basta nandyan ka sa tabi. Tabi lang. Ay, ay, ay. Opo, bukas nasa... Mapapasyal ako ng Paway bukas. Pero magkasama kami ni Pangulo bukas. Mm. I'm with the President tomorrow. Kasama, kasama ko po si Presidente bukas. Pero hindi ako magsasabi kung nasaan kami lugar. Kasi bawal. Okay? Bawal. No? At ito pa, mga kababayan ko, no? Dagdag lang natin. Sinabi ko lang to para malaman ninyo, ha. Kasi some of you guys is hindi nyo alam kung ano yung nangyayari totoo. Diba? Some of you guys hindi nyo alam kung ano nangyayari totoo. Diba? Pag hindi mapagbigyan si Bratinela, ano ginagawa? Nagwawala. Diba? Inaaway ang Congress. Karatandaan nyo, karapatan ng Congress magtanong at mag-usisa kasi pondo at pera ng taong bayan yan. Okay? Trabaho nila yan. Los-los mo, o si Tambalos-los, tam, Tambalustay, hanapin mo. Hmm. Hmm. Ito pa. Dagdag ko lang din. Kakasuhan, kakasuhan daw, no, no. Bukas tatapik ko yan. Pero please, uh, abangan ninyo. Idagdag ko lang dito mga kababayan ko. No, yung Chooks to Go kakasuhan daw ni Quiboloy. <laughs> Kakasuhan daw ni Quiboloy yung Chooks to Go. Mga kababayan ko, dahil daw po sa pagsabay ng uh, kanyang ano. Ang sabi kasi dito mga kababayan ko, ang sabi dito sa caption, matindi eh. Natawa ako eh. Mga kababayan, natawa ako sa caption eh. Nang dahil po dito. <coughs> Eto, nang dahil dito mga kababayan ko.
Nang dahil po dito mga kababayan, nakalagay dito, sumuko sa sarap. <laughs> Nang dahil po dito sa post ng Chooks to Go, kakasuhan daw po ni Quiboloy yung mga taga Chooks to Go, mga kababayan ko. Well, good luck. Abangan na lang natin yan. Inibinalita ko lang sa inyo. But, ang aabangan nyo tum-, ang aabangan nyo mamaya, medyo pagod ako, sorry ah. Ang aabangan nyo mamaya, birthday po ni Apo Lakay. Okay? Let's set aside yan kay Chooks na yan, kay Quiboloy na yan. Mga kababayan ko, basta bukas aabangan ninyo. Ay mamaya, so not bukas. Mamaya aabangan ninyo, kasama natin si President Ma- Marcos. Birthday po ni uh, F E M bukas, Sir B N K. Yes, andito po ako ngayon. Andito po ako sa ano, andito po ako sa Laoag. Ayun, no. Andito lang ako sa Laoag. Nasa Laoag, Ilocos po ako ngayon. Kaya magkita-kita po tayo uh, bukas, ha? Sa mga uh, basta nasa Batac po ako yan. Sabihin ko sa nasa Batac ako naman ako bukas. Hmm? Pag gusto niyo po ako makita bukas, uh, punta po kayo dito sa amin. Sabihin ko nasan lagoy. <coughs> Sabihin ko saan location kami. Okay? Guys, di na ako magtagal ha. Medyo, medyo masipon pa ako. Papanik na ako sa taas ha. Bukas abangan ninyo si Presidente kasama natin. Okay? Maraming salamat po. Kita-kita tayo bukas. Live stream po ako, okay?